Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po? Kayo po ay nakikinig sa ating programang Kamalayan at ang ating hong uh, programa ay pwedeng masubaybayan gamit po ang iba't ibang mga estasyon sa radyo mula po Luzon, Visayas, Mindanao, at yan po'y mapapakinggan sa iba't ibang oras, depende po sa estasyon. At syempre, tayo po ay nasusubaybayan din gamit ang F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V, yan po ay tuwing linggo alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Tayo po ay magsisimula sa ating pag-aaral at pag-uusapan natin yung lifelong discipleship. Napakahalaga po ng topic na ito dahil nagpapaalala sa atin ito na ang pagsunod sa Panginoon ay hindi po nagsisimula at nagtatapos matapos nating kilalanin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Hindi ba parang kasalan yan? May mga tao po na papasok sa kasal na ang paghahandaan po yung wedding o yung seremonya at kadalasan po ay na-overlook yung preparation for the marriage, which is yan po yung mismong pagsasama ng mag-asawa. Kaya kadalasan nakakaranas ng mga hamon, kabigatan dahil prepared na prepared doon po sa simula ng kanilang pagsasama. Pero hindi po napaghanda ang maigi yung pagpapatuloy. Eh, siyempre, kayo ho, palagay ko, naka-attend na rin po kayo ng mga kasalan. Alam naman natin, natatagal lamang yan ng ilang mga oras, pero ang malaking hamon, sabi nga eh, pag sila po'y magkasama na, pag sila po ay nasaktan na, pag sila po ay dumaan sa mga challenges, at yung mga tinatawag nating seasons of marriage, kumusta po ang kanilang lagay. Kaya minsan ho, napakadaling uh, mangako, magbigay ng vow sa isa't isa. Pero ang challenge po ay, paano ba natin tutuparin yung mga ipinangako sa isa't isa sa nagbabagong konteksto ng buhay? Di ba totoo yan? Kaya yung halimbawa kayo'y nakadalo ng kasalan, mapapakinggan nyo yung pagmamahalan na pinapahayag sa isa't isa, pero alam natin na yung pagmamahal na yon, madaling sabihin kapag walang problema, pagka wala pang nasasaktan, wala pang uh, pinagdadaanan, o kaya naman po ay uh, everything okay within the relationship.
Pero yun nga eh, ang relasyon po ay dadaan sa mga nagbabagong seasons at may mga seasons na hindi po madali sabihin o ipahayag yung mga pag-ibig na dati na ipahayag na. So in other words, sa panibagong konteksto ng pagsasama, eh kumusta po ang lagay? No, kaya ko po nasabi yan, hindi para i-discourage yung mga ikakasal pa lang. Kaya natin sinasabi yan dahil ganyan po ang relationship sa Panginoon. May mga times po na madali itong uh, sabihin na mahal natin siya at susundin. May mga times naman that it will be challenging. Kagaya po ng aking ginamit na ilustrasyon sa ating uh, pag-aaral nung isang beses, natutunan po natin na kagaya po sa mga Israelita, di ba? Nung sila po ay nasa Egypt, nakita nila ang kapangyarihan ng Panginoon. Can you imagine, lalabas kayo ng Egypt victoriously, yung makapangyarihang imperyo na matagal nang umalipin sa inyo. Tapos eh, sa kanyang pagkakaalipin ay biglang na-realize niya na kahit gaano sila kakapangyarihan, kahit gaano sa tingin nila ay uh, matataas at uh, mahuhusay yung kanilang mga Diyos-Diyosan, now nandun po yung realization na mas makapangyarihan ang mga Diyos ng Hebreyong ito. So lumabas po sila ng Egypt after witnessing the ten plagues. Lumabas sila ng Egypt na tumatawid doon po sa Red Sea na tuyong-tuyo, tapos merong wall of water right and left. And then yung mga Egyptians na humahabol sa kanila ay nakita nilang nagupo nung bumalik yung Red Sea. Can you imagine yung kanilang uh, rejoicing, yung sense of victory, at yung desire na talagang uh, sumunod sa ating Panginoon? Pero kagaya nga po ng aking nabanggit, uh, pagdating sa wilderness, it is a new season. So from experiencing those victories sa Egypt, pagdating sa wilderness, panibagong karanasan na naman. Naubos na ang kanilang pagkain, wala silang maiinom, at ang prospect po nito, they will journey in this barrenness. Yung bang walang-wala. So basically, what you know about God, what you experience from God, the miracles that they themselves have seen, experienced, and they have um, uh, worshiped the Lord for all these um, victorious uh, events. Ngayon, pagdating sa wilderness, magugutom tayo. Paano kung mainit ang uh, araw? Paano kung delikado sa gabi dahil walang liwanag, malamig at harsh yung environment? Paano ngayon? So in other words, yung previous season na nandun sila sa Egypt, Yung mga natutunan nila doon ay pwedeng maging kalakasan sa panahon ng sila'y naglalakbay sa wilderness. But for many of them, yan po ang kanilang uh, hindi nakita. Kaya nga kung maalala ninyo, ang sinasabi po ng marami sa kanila, mabuti pa sa Ehipto. Bumalik na lang tayo sa Ehipto. Kasi nga, nung dumaan na sila sa mapanghamong wilderness na ito, eh nandun na naman ang mga katanungan. Kaya ito nga po ang challenge din para sa atin. Sa ating paglalakbay sa buhay espiritual, dadaan talaga tayo sa mga hamon ng buhay. At sa mga hamon na ito, parang yung mga Egyptians na nakita yung kapangyarihan ng Diyos, yung mga Israelita na dati po ay underdog, biglang nabaliktad, sila naman ngayon ang uh, makapangyarihan, pinalaya po sila, so they were rejoicing. But another season came. So sa ating buhay din po, it may be a season of wellness, walang karamdaman, or a season of weakness, or sickness, or marahing uh, season of wealth, or season of hardships. So sa mga nagbabagong season na ito, good and bad, ang question po is, paano tayo mamumuhay bilang isang mananampalataya? And hindi lamang yon, alam din po natin na yung season ay hindi lamang naman yung mga ups and downs of life, but also the changing season in terms of status. Unemployed, employed, single, married, with children, et cetera, et cetera. With work, retirement. So yan, mga season yan eh. So sa mga transitions po na ito, how do we actually navigate? Di ba? Paano gagawin natin? Anong pagkilos? Anong pagpaplano? Anong pag-iisip ang ating gagawin sa gitna po ng mga hamong ito? Kaya ang challenge po sa atin doon ay bantayan ang ating puso. Maging handa na matuto sa Panginoon sa pabago-bagong mga seasons na ito. And uh, let us also continue to remember na sa bawat season po, it's a new learning opportunity for us. Kaya kadalasan po, pag nawala yung ganong sense, either we experience yung tinatawag na spiritual um, plateau or stagnation o kaya deterioration ng ating spiritual life. Dahil yung mga pagpapalit ng season na ito, may mga sari-sariling hamon na dala-dala eh. Kaya yung mga Israelita na akalain mo, palagay ko, habang lumalabas ng Egypt ito eh, yung amazement, gano'n na lang. Eh bakit? Eh kung ako'y nandun, malamang gano'n din ang aking naranasan. Di ba? Yung magpupuri ka dahil nakita mo yung ginawa ng Panginoon, kung paanong yung malupit na kamay uh, ng Paraon ay binuksan ng Panginoon at kung paanong sila po ay lumabas, nadala-dala po ang mga biyaya na pinangako ng Panginoon. So yung prospect of leaving um, Egypt and living in the Promised Land, a land flowing with milk and honey. Pero mga panibagong season ito, kaya mapapansin mo, uh, yung mga nakaranas ng napakaraming biyaya, himala, pagdating sa wilderness, another faith journey, di ho ba? Dahil bagamat it is the same Lord, but it is a very unfamiliar situation. Sa isang panibagong karanasan na kung saan bago lahat, bago ang pagdadaanan, bago ang kanilang uh, makikita, how do we actually trust the Lord in this new situation? Anong gagawin natin? Paano tayo mamumuhay sa panibagong kalagayan na ito? And in fact, maalala po ninyo, nung papasok sila sa Promised Land, panibagong pagsubok na naman sa kanilang pananampalataya. Paano tayo mamumuhay at paano natin paaalisin yung mga taong nakatira doon sa Promised Land? So, mapapansin nyo, no, nagpapalit-palit yung henerasyon, nagpalit din yung season, and for every new generation, for every new season, may panibagong kailangang matutunan eh. Uh, may nakikilala ka sa iyong sarili at meron ka ring natututunan sa sitwasyon na iyong kinalalagyan. And you realize na, Lord, although I've been trusting you all my life, but in this new season, I have to admit, iba ang aking pakiramdam, kailangan kitang makilala sa konteksto ng panibagong pinagdadaanan. Kaya sa Bible, mapapansin niyo po, kahit yung mga propeta, no? One good example is uh, ito pong si Jeremiah, the weeping prophet. If you remember si Habakkuk din, ganon, uh, in a different season of life, how do we actually trust the Lord? And how do we remain strong in the Lord sa panibagong season po na ito? So yan ang kailangan nating matutunan, yan po ang hamon na kailangan nating harapin. So I believe meron pong tatlong bagay na kailangan nating pag-ingatan dito. Number one is our love relationship with God. Alam niyo po, bagamat kadalasan po as we transition from one season to another, nandoon pa naman ang pag-ibig. Pero ang question po, ito ba yung uri ng pag-ibig na masasabi nating hinahanap ng Panginoon mula sa atin? Ang sabi ng Revelation two, two to four, and this was when um, God uh, evaluated the church in Ephesus as written in the book of Revelation. Ang sabi po rito, I know all the things you do. I have seen your hard work and your patient endurance. I know you don't tolerate evil people. You have examined the claims of those who say they are apostles but are not. You have discovered they are liars. You have patiently suffered for me without quitting, but I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. So mapapansin niyo po mula dito sa talata na ating binasa, again, this is Revelation two, two to four.
Yung kanilang pagsunod ay naroon. Yung kanilang kaalaman ay naroon because they can tell who are truly apostles, who are not. You can identify kung ano yung tamang teaching, ano yung maling teaching. They were consistent. They were serving God sa kabila po ng suffering. They were continuing in the Lord sa kabila po ng mga hardships. Pero mapapansin po natin, on the outside, they look good. Pero ang question po doon, how was their love relationship with God? Kaya nga ang sabi ng Panginoon sa verse four, "But I have this complaint against you, you don't love me or each other as you did at first." So, nagpapakita sa atin na yung uri ng pag-ibig na ating binibigay sa Panginoon, it may go through challenges, uh, adjustments even as we go through the different seasons. If you remember, inaral natin before, let me enumerate this again. Merong conditional obedience, I will follow you kapag binigay mo ito, kapag ginawa mo ito. Uh, pagsunod na merong terms. Pangalawa, delayed obedience. Uh, Lord, darating ang panahon, maglilingkod ako sa iyo. No, kapag nangyari ito, I will serve you. And sometimes, yan po ang season ng buhay natin, di ba? Uh, Lord, may anak lang, pag malaki na, then I will continue to serve you. Para bang we're putting on hold yung ating relationship sa Panginoon, palalampasin muna natin ang isang season ng ating buhay, then when we assume that everything is okay, then we go back. So, ang nangyayari po dyan, delayed obedience. Para bang pinut on hold natin yung relationship natin sa Panginoon. Or sometimes even yung tinatawag na temporary obedience, na ang basihan po nito is a um, uh, either desperation or temporary need na kapag ka natugunan yung obedience nawawala o pag hindi natugunan, nananawa na sa pagsunod sa ating Panginoon. Nangyayari din po iyan. Kaya minsan po mapapansin natin na pagka-pray tayo ng pray at hindi nasasagot yung prayer natin, sang-ayon sa gusto natin, para bang minsan nananawa na tayo o kaya naman nagdududa tayo o kaya naman ay kapag nasagot ito, lumalayo na ang kalooban. And then of course, selective obedience. You only obey dahil maginhawa, maayos, pero pag dumating na sa point, it becomes challenging, difficult, at meron na pong mga malalaking hamon, yung obedience po ay uh, hindi na naibibigay. So, uh, bakit ko sinasabi ito? Dahil nakakadaya eh. Kasi conditional obedience, delayed obedience, temporary obedience, selective obedience, lahat ng ito ay anyo ng obedience. Okay?
We may assume na dahil naroon ang ating obedience, ang wrong assumption ay yung pag-iisip na it is the kind of obedience that the Lord wants from us. Pero in reality, it may not be. Kaya ang malaking hamon dito, mga kapatid, ay ipagkaloob sa Kanya yung uri ng obedience na talagang gusto niya, which is full-hearted obedience. Kagaya po ng ating nakita sa Revelation chapter two verse four. I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Yung dating sigla ng pag-ibig na ipinakita ninyo ay hindi na ganoon ngayon. You don't love me or each other as you did at first. Kaya mabigat, di ho ba? Kaya magandang bantayan eh, kasi baka mamaya akala natin, hindi naman nawala paglilingkod ko, Panginoon, narito pa rin ako. Hindi naman ako nagkukulang, Panginoon. Maybe from our perspective or maybe from other people's perception, okay tayo. Pero again, ang Panginoon ang siyang susukat sa kanyang sukatan, magkakaalaman ano ba talagang klase ng pag-ibig meron tayo sa Panginoon. So bantayan natin yon. Love in the different um, seasons of life. Bantayan natin. Pangalawa po, we also have to learn through the different seasons of life, yung mga transitions natin. Kasi may mga times po na alam na natin eh. No? Pag matagal ka ng single, for example, at na-manage mo na yung schedule mo, you have given your time to God, uh, na-balance mo na between um, yung, yung studies maybe or work, and then yung iyong relationship sa Panginoon. And then another season comes in. What if nagka-love life? What if na-promote? What if nag-asawa? What if later on nagkaanak? So in that new season, you have to learn again. Bakit? The same God, the same you, but it's a different context. Ikaw pa rin yun, yung Panginoon pa rin yun, pero panibagong season eh. It's now an unfamiliar territory, kagaya po na nangyari sa mga Israelita. Nakilala nila ang kapangyarihan ng Diyos sa konteksto and confinements of Egypt. But now in the wilderness, it's a new learning experience. How do you respond to God in this new season? Paano ba maging Kristiyanong empleyado? Paano ba maging Kristiyanong uh, ama o asawa or boyfriend or girlfriend? So, it's a new season. So, we study the Word of God again. We adjust our lives again. We evaluate ourselves again, our faith, our spiritual journey, para ma-check po natin kung kumusta tayo sa panibagong season na ito. Because in this new season, we have to learn again. Yan nga ang challenge eh. Kaya paminsan mapapansin mo, hindi talaga natatapos yung, yung paglago natin dahil ang totoo po, Uh, yung dati mo nang alam, hindi, hindi mo pwedeng sabihin na, ah, matured na ako kasi narating ko na ito. Why? Because in the new season of life, you will realize na lahat ng natutunan mo noon, maaaring hindi ganoon ang sitwasyon sa panibagong kalagayan na ito. Na pwede ngang masabi that sometimes back to zero tayo <laughs> dahil uh, it's a totally different environment, it's a totally different season, and the challenges are different. So paano natin haharapin? Uh, I would say na marami sa mga mananampalataya who are not willing to learn in this new season, o kaya they have lost their desire to learn in this new season, sila po yung mga mananampalataya na nahihirapan sa mga adjustment. Bakit? Kasi sa panibagong season na ito, dapat yung willingness natin to learn how to become uh, a good Christian, a good follower of the Lord, dapat lalong nakikita. Keep in mind na yung salita pong uh, disciple, ang ibig sabihin niyan, learner. <laughs> At uh, yung mga dati mong alam, marahil sa panibagong katayuan at kalagayan na ito, eh, bago na naman. So, paano tayo matututo na naman sa panibagong season na ito? Uh, naalala ko ho nung nagpapalaki kami ng anak. Ngayon po ay uh, mal- malaki-laki na rin. Nung araw, talagang ano eh, yung bago lahat, no? Uh, ang mahirap po magpalaki ng baby tapos eh, unti-unting nagta-transition from one season to the next. Yung bang akala mo na master mo na eh. Halimbawa, natutunan mo ng buhatin, finally, ano? <laughs> Alala ko nung, nung pinanganak yung panganay, ano? Uh, yung pagpapadighay ng bata at saka yung pagbubuhat. Hindi mapatulog eh. Nung nasanay ka ng buhatin at uh, napapatulog mo na, by the time na napapadighay mo na, napapaburp mo na, naku, major accomplishment yan. Ang problema ho, hindi naman nananatili sa ganong season yung anak. Naglakad. Ayan. Yung dating na master mo na yung pagbubuhat, eh ngayon naging irrelevant na kasi maghahabol ka naman. <laughs> Di ba? So another season. Kaya nga ang biruan ng mga parents, eh, by the time you succeed in one season, they transition to another season. At yung season na yon is totally new. New learnings, new adjustments, new challenges. Ganyan din sa Panginoon. Kaya yung, yung disciple means learner. We never stop learning. Patuloy tayong natututo sa pabago-bago at papalit-palit uh, na seasons ng buhay ng ating uh, mga anak. Ganun din sa Panginoon. Di ho ba? Uh, may mga seasons talaga, it's easy to worship. May mga seasons, it's challenging to worship. May mga seasons, it's easy to make commitments. May mga seasons, it's very difficult. Yung season of unemployment, paano pag nagkatrabaho? Yung single ka, paano pag nagka-girlfriend, boyfriend? Paano pag nagka-anak, nagka-asawa, di ba? Or nag-retire? So itong mga transitions in life provides us with challenges. So, una, Kumustahin natin yung pagmamahal natin sa Panginoon. Hinahanap niya yan eh. Yan ang reason why we obey. But sometimes, nananatili yung external um, expression of our love, but internally, the Lord knows. Kaya nga sabi niya eh, uh, you have forsaken your first love. You don't love me or each other as you did at first. Pangalawa po, there must be that willingness to learn in this new season. Hindi dapat nawawala yung desire to learn. Kasi sa pagpapalit ng mga season, meron na naman tayong matututunan, meron na naman panibagong konteksto na kung saan kailangan nating makilala ang Panginoon. And thirdly, yung lordship. So you have love, learn, and thirdly, lordship. Alam nyo, sa pagpapalit ng seasons, na-evaluate natin yung kaugnayan natin sa Panginoon eh. Na may mga aspeto ng buhay na hindi ganun kadali isuko. Eh di ba? Minsan ho, ang daling sabihin na, Lord, pag maganda na yung income ko, I will serve you. Eh pero paminsan po, gumanda na yung income, pero may potential pa for better income. So ang nangyari po, ano? Uh, yung dating sabihin mo, marating ko lang to, okay na, maglilingkod na ako. Ngayon, hindi na naman okay. Bakit? Kasi nakita mo, may potential for growth, expansion, et cetera. So, again, marirealize mo as you transition from one season to another, na may mga aspeto ng buhay na hindi pa pala lubos na ipapasakop sa ating Diyos. Madaling magsabi that I will serve you all my life. Paano pag may iba ka ng priorities? Pamilya, mga anak, asawa, di ho ba? So, itong mga transitions na ito reveal the real status of our hearts. At sa pamamagitan po ng mga experiences na ito, nakikilala natin ang ating sarili at nare-realize natin na may mga aspeto ng buhay na hindi pa natin lubusan na naipagkakatiwala sa Panginoon. So I hope that as we journey through the seasons of life, may we always evaluate ourselves so we can love the Lord wholeheartedly, learn as a Christian in the changing seasons of life, and at the same time, submit to the Lord in all aspects of life. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang programang Kamalayan. Tayo po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.